Kung nandito ka sa Japan, for sure nakakita ka na ng mga ganitong box. And mapapaisip ka kung ano yung laman nito. So, ang tawag dito sa Japanese is puramoderu or sa English, scale model kits. Ipapakita ko na agad sa inyo kung ano yung itsura niya, which is ganito. Scale model kits na binubuo for 10 to 15 hours. And nasa loob nito yung mga parts na kailangan mo para mabuo siya. So, nakakabit siya sa mga ganito. At para makapagbuo ka ng mga ganito, kailangan mo lang ng limang bagay para dito. Cutter, nipper, tweezers, and yung mga paint niya. And yung pang 5 is yung pasensya. Kasi kailangan mo ng sobrang daming pasensya para makapagbuo ng mga ganito. Isa to sa mga kinakaadikan ng mga Japanese dito na mahilig sa sasakyan. So, ganito yung kalalabasan niya kapag binuo mo siya. Pero pwede mo siya i-modify, like palitan mo yung wheels niya, palitan mo yung spoiler, and etc. So, meron na akong dalawang nabuo, which is itong Lamborghini and yung RX-7. Next ko is itong R34 and yung Toyota E86 Trueno Initial D version. Dito ako sa Japan, pwede mo ito i-try and madali lang siya. Medyo mahirap lang sa umpisa kasi gagabayin mo pa, pero kapag nakuha mo na paano siya gawin, sobrang dali na lang and nakaka-addict siya. Meron na akong apat and baka bumili pa ako na mas marami pa soon. So yun lang, try nyo.